Batas ng Bayan.
Attorney, posible ba nga makasuhan makasuhan ko sa akong pag-back out sa trabaho due to physical and mental health during work? Wala na nakaya sa akong lawas, din miingon siya nga makasuhan daw ko kay mipirma kog kontrata atong Monday, din nag-back out nako karon. Mm.
<laughs> Kuan lang, Bel, no, kanang di sa ngay mabalaka na kay duna may uh, lig-on nga hinungdan ang iyang pag uh, pag-cancel sa ilang kontrata, no. Importante lang nga ang effectivity unya sa iyahang uh, tawag nato ani cancellation uh, should be not more than or should not be less than thirty days uh, gikan sa pagpadala niya sa sulat, no. Ah, uh, kuan man gud pud, Bel, no, kung uh, dunay valid nga rason para i-cancel ang atoang contract of employment, tugutan man ni siya ilawom sa atoang uh, labor code, no.
Mm. Mm.
So laktod pag-istorya, dili ka pwede nga pugson nga tumanon ang imong uh, mga obligasyon sa imong labor contract kung ang imuhang sitwasyon dili uh, magtugot nimo nga mahimo nimo ang imong mga buluhaton or mga trabahoon ilawom ani nga labor contract, no. Nang giingon niya kaganina, duna siya mental ug physical issues, uh, basin niya dili na na siya mamahimong asset ngadto sa kumpanya, resulta na niya hinuon og dugang pang danyos perwisyo sa kumpanya kung padayon niya pagtuman niya mga tulubagon di sa imong labor contract.
Mm.
Swerte gani ang kumpanya kay early early on, bago pa lang, sayo pa lang, nagpahibalo na ang empleyado nga dili na niya makaya tungod kay dunay valid reason nga i-cancelar nimo ang kontrata.
Kaya.
Manang para nako, ayaw kabalaka na. I'm sure ang human resource officer, ang H R manager sa inyong opisina makasabot sa imong sitwasyon o sa labing daling panahon malagmit mangita sila gikapuli nimo.